Dito po sa Medical TV, lagi natin pinag-uusapan, lagi natin pinagkukwentuhan, lagi natin pinaghuhuntahan ang tungkol sa ating kalusugan. At muli po, ako ang inyong kaibigan, si Kuya Arvin. Laging nagkukwento ng mga karanasan, mga pinagdaanan sa sakit na GERD at anxiety, depression, acid reflux, panic attack, at iba pang mga kondisyon na dala o komplikasyon ng mga sakit na nararanasan ko. At iba pang mga komplikasyong sakit na dala ng acid reflux. Ang topic nating mga idol ngayon ay tungkol sa depression at saka sa anxiety. Marami kasi sa mga kaibigan natin ang hindi alam kung papaano lalampasan o papaano gagamutin o papaano mapipigilan ang sakit na to. <coughs> Actually, mga idol, ang sakit na anxiety, depression, may mga gamot naman tungkol diyan. Ano, may mga pamparelax para hindi tuloy-tuloy na umatake ang sakit na to. Actually, ako, naresetahan ako ng mga gamot para dyan. At sabihin natin na hindi ko ginamit yung gamot para gumaling ako. Ano, kasi sabi nga nung doktor, hindi naman yung gamot ang magpapagaling sa akin. Ano, hindi naman yung gamot ang magpapagaling sa atin, kundi yung sarili natin. Ano, yung dedikasyon natin na tayo'y gustong gumaling, yung pagmamahal natin sa ating mga mahal sa buhay. Ano, kasi kapag ka interesado ka na ikay gumaling, kapag ka mahal mo ang mga nasa paligid sa'yo, pipilitin mo na mabago ang kondisyon na mahirap para sa atin. Ano, yan yung ginawa ko din. Kasi sabi nga ng iba kong kaibigan, may psychiatrist din akong kaibigan na kapag ka naggagamot tayo, pinipigilan lang nito yung mga atake ng ating anxiety at saka ng ating depression. Sa tuwing aatake ito, kailangan nating uminom ng gamot kasi nasa utak natin na yung gamot na yon, yun lang ang makakapigil sa bawat atake sa atin. Kaya hindi tayo gumagaling. Ano? Although nare-relax tayo dahil doon sa gamot. Pero malaki yung takot natin. Yung takot natin, isa ito sa sign na meron kang anxiety at depression. Ano, hindi mawawala yung lungkot kapag ka natakot ka, agad malulungkot ka. Kaya magkapatid yung anxiety at depression. Pagka nag-anxiety ka, pag hindi napigilan to, uuwi at uuwi ito sa depression.
Sa akin, mga karanasan mga idol, hindi naman nagtagal itong dalawang sakit na to. Although, sa totoo lang, kapag kinapitan ka nito, may time na ito kahit magaling ka na, may time talaga na mararanasan at mararamdaman mo muli ito. Pero dahil nga magaling ka na, mabilis itong makarecover katulad ng mga normal na tao na wala nito. Actually, hindi naman natin masasabi na ang mga tao wala talaga nito. Ano, depression tsaka anxiety. Depression, magkaiba yan eh. Yung anxiety, pinoproblema mo yung mangyayari. Ano, kalimitan sa anxiety, pinoproblema mo ang mangyayari. Sa depression naman, pinoproblema mo yung mga nakaraan. Ano, kasi yung natatakot ka sa nakaraan. Ano, parang gusto mong ibalik yung nakaraan. Hindi nawawala sa iyong isipan yung nakaraan na siyang dahilan kung bakit nalulungkot ka. Ano, ang anxiety naman, natatakot ka sa mangyayari sa'yo. Kalimitan talaga, nauuwi ito kapag may mga sakit tayo. Ano, katulad ng GERD. Dahil nakaranas tayo ng hirap sa GERD, sa tuwing aalis tayo ng bahay, kaya nahihirapan tayong umalis, kaya ayaw nating umalis, natatakot tayo. Kasi nga dahil doon sa anxiety na iniisip natin na kapag umalis tayo ng bahay natin, aatakihin tayo ng sakit natin. Ngayon, kung aasa ka sa gamot, ano, pagdating sa anxiety, hindi ka makakaalis ng bahay kasi lagi mong isipin ganun eh, pabalik-balik lang yun na natatakot ka. Ano, pero kung ang katawan mo mismo ang sanay, ano, sinanay mo ang katawan mo, ang iyong isipan na labanan to, makakaalis ka ng bahay dahil nasa isip mo, kaya mo. Ano, kaya mo umalis hanggang sa masanay ka na. Maibalik yung ano, para kasing therapy yan eh, kailangan mo ng therapy. Anong gagawin mo sa therapy? Sasanayin mo yung sarili mo doon sa kinatatakutan mo. Kasi pag nasanay na sarili mo doon sa kinatatakutan mo, mawala yung takot. Magagawa mo na yun. Anxiety kasi takot. Ano, fear yan. Natatakot ka sa mangyayari sa'yo. Ano, pinoproblema mo ang mangyayari sa'yo kasi dahil yung takot. Yun nga, sanayan lang yan. Lahat naman ng mga gawain, lahat ng mga nasa paligid, kailangan sanayin natin. At kapag nasanay na tayo dyan, gumaganda yung trabaho, gumaganda lahat yung nasa yung gawain natin. Ano, kaya dapat masanay tayo dyan. Sa depression naman, ganun din. Ano, kailangan mawala yung takot, lalakas yung ating pag-iisip sa problema, kakayanin natin ang bawat problema kasi doon tayo na nawawalan tayo ng pag-asa. Ano, masyadong negative na tayo. Negative na negative tayo. Ano, kakapitan ka na ng panic attack dyan kasi nagpapahirap sa depression din yung anxiety, panic attack. Pero kung nalampasan mo na yan, nagawa mo na, natural therapy, ginawa mo, nalampasan mo yung panic attack at saka yung anxiety, yung depression, mas madali mo nang resolbahin. Ano? Alam nyo mga idol, yung first aid, ano, yung first aid sa anxiety, relaxation lang. Ano, kapag ka nakaramdam ka ng takot, kahit anong klaseng takot, kailangan mai-relax mo yung katawan mo. Pangunahing ginagawa dyan sa first aid, kasi kalimitan sa depression, sa anxiety, nahihirapang huminga. Dahil sa sobrang takot, nahihirapan ka ng huminga. Ano, mag-aabot yan sa panic attack. Ano ka talaga, para kang mag-hysterical yung katawan mo, ano, mangangatal, yun, manlalabo ang mata, mangingimay o mangingimi, ano, nawawala ng lakas, pinagpapawisan, ano, pinagpapawisan. Yun yung ano, yun yung sobrang takot mo na, anxiety mo. Ang first aid dyan talaga, kahit nag-iisa ka, magagawa mo naman yun kahit nag-iisa ka. Dahil ako, nagagawa ko yun. Yung iba kong mga nakakakwentuhan, nagagawa din nila yun kasi alam din nila kung papaano nila lalabanan yung sakit na yun. Ito, itong ganitong upuan. Umupo ka lang. Ipikit mo lang yung mata mo. Ipikit mo lang yung mata mo, huminga ka ng malalim. Ano, kung lagi kang inaatake, kailangan lagi kang meron dalang ano, yung supot na ano ng papel, yung brown. Doon ka huminga. Ilagay mo dito sa ano mo, sa ilong at bibig mo na sa loob. Doon ka inhale, exhale, inhale, exhale habang nakapikit. Kung kaya mong mag-sounds sa pamamagitan ng cellphone, kung dahil lahat naman ng tao ngayon may cellphone, mag-sounds ka. Kung may headset ka, mag-sounds ka na mahina para yung pag-inhale, exhale mo, ma-feel mo yung relaxation. No, relax lang, relax. Yun yung ginagawa natin. Kapag na-relax ka na, mararamdaman mo na yung aataking, dahil pagka ganon, lalo na kung nag-iisa ka, kasunod na nun yung panic attack, mararamdaman mo, pawala yung panic attack, hindi didiretso, o kaya kung nag-panic attack ka na, mararamdaman mo na naiibsan na, nag-o-okay na. Hindi siya aabot sa depression kasi pagka umatake yan, ang dulo niyan, madidepress ka kasi sa sobrang takot mo, yun yung magiging lungkot mo. Ano, malulungkot ka na ano, na ang buhay mo parang nakabilanggo. Ano, basta yun nga mga idol, pagka na-resolve mo yung anxiety at saka panic attack, mariresolve mo yung depression. Mahirap kasi ano eh, ewan ko ha, hindi naman ako ano, experience lang to sa akin. Sa tingin ko, kapag hindi mo na-resolve yung dalawa, hindi mo mariresolve yung depression. Kailangan kasi maunang masolusyonan yung panic attack at saka yung anxiety. Ano, madali din lang namang ano, madali din naman na solusyonan. Aalamin mo kung ano yung pinagmumulan, ano yung dahilan ng iyong anxiety. Bakit ka natatakot? Sa tulad ko, tulad ng mga kaibigan natin, dahil sa sakit. Sakit ko, GERD, iba at iba pang mga komplikasyon. Kasi pagka may GERD ka, may mga sakit din na sumasama dyan. Ano, ngayon, sa lahat ng mga nararamdaman nating sakit, kinatatakutan natin. Ano, kaya dapat alamin mo kung anong klaseng sakit yun. Ano yung solusyon kapag ka may ganoong atake sa'yo. Mahalaga doon kung kilala mo yung sakit, alam mo yung gagawin mo. Kung papaano gagaling. Ano, ngayon, kaya ka lang naman natatakot dahil hindi mo alam yung sakit, hindi mo alam kung papaano ka gagaling doon sa sakit na yon. Ano, kaya aatake yung anxiety. At kapag umatake ang anxiety, didiretso sa panic attack. Pag panic attack yan, mauuwi yan sa depression. Ano, kaya dapat, yun lang solusyon. Alamin ang pinanggagalingan ng anxiety. Ano? At kapag nalaman mo ang pinanggagalingan ng anxiety, kilalanin ito kung papaano gagamutin. Na sa ganon, mabawasan yung takot. Ano? Hindi naman talaga mawawala ang takot sa tao. Lahat naman tayo natatakot. Pero ang normal na tao, kusa siyang nagre-relax. Ano? Ngayon, kapag kami ganito ka ng karamdaman, ikaw mismo, dapat naka-open-minded ka. Dapat alam mo yung gagawin mo para ma-relax ang katawan mo. Ano? Yung sounds, napaka-effective niyan. At saka yung inhale, exhale. Ano? Kung may kasama ka, may kung sa bahay ka inaatake o kaya kung nasa lansangan ka, may kasama ka, ang mahalaga dyan, may kakwentuhan ka. Kukwentuhan ka, kukwentuhin ka para ma-relax ka. Yun lang mga idol. Sana kahit kaunti nakapagbigay ako, nakapaghatid ako ng maitutulong sa inyo. Bye-bye po at God bless you. Ingat po tayo lagi.